Isa sa pinaka-skillful at pinakatahimik pero delikadong boksingero na ipinanganak sa Pilipinas. Kilala sa kanyang matinding timing, magandang footwork at disiplina sa loob ng ring. Siya si Mario Fernandez, dating pambato ng Team Pilipinas sa SEA Games, Asian Games at sa A I B A World Championships. Pero nasaan na nga ba siya ngayon? Ano na nga ba ang buhay niya matapos ang ilang taon ng pagsabak para sa bandera ng Pilipinas? Ito ang kwento ni Mario Fernandez. Si Mario Fernandez ay isa sa pinaka-consistent na amateur boxers ng bansa. Nakakuha ng SEA Games gold medals at naging isa sa inaasahan ng Philippine team. Kilala siya sa kanyang matatag na depensa, matalim na jab at composure kahit laban sa world-class fighters. Sumabak din siya sa mga international tournaments kung saan ipinakita niya ang tunay na kalidad ng Pinoy boxing. At ang pagdating ng matinding hamon, kagaya ng karamihan sa mga atleta, dumaan din si Mario sa mga pagsubok, injuries, pagod, pressure at kompetisyon na hindi basta-basta. May mga point sa career niya na halos sumuko na ang katawan sa bigat ng training at laban. May ilang tournaments na hindi niya nakuha ang inaasahang medalya. Pero hindi dumikit sa kanya ang pagtalikod. Lagi siyang bumabangon. Bakit tahimik ang karera niya pagkatapos? Pagkalipas ng ilang taon, napansin ng fans na unti-unting tumahimik ang updates tungkol sa kanya. Hindi tulad ng ibang boksingero na nag-turn professional, si Mario ay mas piniling manatili sa amateur circuit. Unti-unti siyang nag-shift mula sa pagiging aktibong atleta patungo sa pagtulong sa programa ng Philippine Boxing. At ngayon, ito ang buhay na meron si Mario Fernandez. Nagtuturo at nag-e-ensayo ng mga bagong boksingero. Isa siya sa mga dating atleta na tumutulong sa provincial boxing programs. Kilala siyang mentor ng maraming batang boksingero na nangangarap ring maging pambato ng Pilipinas. Mas simple, mas tahimik na buhay. Hindi na siya gaanong nasa spotlight pero aktibo sa local boxing communities. Pinili niya ang buhay na malapit sa pamilya at sa lugar kung saan siya unang nangarap. May involvement pa rin sa Philippine boxing team. May mga pagkakataon na tumutulong siya sa training camps at coaching support. Siya ang tipo ng atleta na kahit wala sa kamera, malaking contribution pa rin sa grassroots sports. Ano ang mga natutunan niya sa pagiging atleta? Para kay Mario, ang pinakamahalagang natutunan niya ay hindi ang kung gaano karaming medalya ang napanalunan mo, kundi kung paano ka nagiging inspirasyon para sa susunod na henerasyon. Nandiyan na ang disiplina, sakripisyo, pagiging humble, pagrerespeto sa sport. Madalas niyang sabihin na mas masarap ang tagumpay kapag naibabahagi mo sa iba. Ano ang planong gagawin niya sa hinaharap?
Mas palalawakin pa ang coaching at mentoring. Tinututukan ang pagdevelop ng promising young boxers. May balak ring ituloy ang pagiging full-time coach sa regional level. Si Mario Fernandez ay patunay na hindi kailangang maging milyonaryo o maging superstar para maging tunay na champion. Dahil ang tunay na kampiyon ay yung patuloy na nagbibigay inspirasyon kahit wala sa spotlight. Ito ang buhay ngayon ng dating pambato ng Pilipinas. Simple, tahimik, pero puno ng malasakit sa boxing at sa mga kabataang nangangarap.